Hello mga kaina, for today's video magluluto tayo ng adobong manok at ito yung mga rekados na gagamitin natin. Una guys, no, bago natin maluto yung manok natin, syempre magiinit tayo ng ating kawali at bubuksan yung ating kalan para uminit yung kawali natin. Pagkatapos maglalagay tayo ng mantika para dyan naman natin igigisa yung ating sibuyas at bawang. Yung paglalagay ng mantika guys, sakto lang dahil magmamantika pa yung manok natin. Ayan no, ilaglag na natin yung ating sibuyas. Lahat ng ano ha, ilalaglag na natin yung sibuyas natin dyan at hahaluin natin para mag-caramelize yung ating sibuyas. Ayan, halu-haluin lang, imekos-mekos lang hanggang sa maluto yung sibuyas. At pagkatapos nating imekos yan guys, isusunod natin yung ating bawang. Guys, yung pagluluto natin guys, ha, iba-iba tayo ng klase ng pagluluto. Ito yung way ko ng pagluluto. Kung iyo ay iba-iba rin sa akin guys, ito ay simple lang na pagluluto ng adobo. Ito ay pang dinner lang namin. Pagkatapos nga magisa yung ating sibuyas at bawang, isusunod naman nating igigisa dyan yung ating manok. Itong manok namin guys, sakto lang yung dami niyan, pang amin-amin lang talaga yan kasi itong ating luto serye ay luto lang naman na pangbahay yung gagawin ko guys, hindi naman talagang pang expert. Yan, haluin lang natin yung manok para maluto yung mga bawat side ng ating manok at magpantay yung pagkakaluto nito guys. Ayan, imekos lang natin. Pagkatapos, tatakpan natin para maluto pa ng maayos yung manok natin. Ayan, pagka ano lang lipas ng ilang minuto, bubuksan ulit natin yung ating kawali, hahaluin ulit para tuluyan ng maluto yung ibang side na hindi pa naluluto ng maayos kanina. Ayan, pag okay na yung ating manok guys, isusunod na natin yung toyo. Toyo guys ha, hindi toyo natin, charis. Ayan, no, haluin lang natin yung manok para magpantay yung toyo doon sa ating manok. Ayan, haluin lang natin ng maayos at lalagyan na natin ng tubig. Yan guys, yung paglalagay ng tubig guys, kumpirme naman yan sa atin kung gusto nating damihan o hindi. Pero sa akin, unti lang yung ilalagay ko guys kasi maluluto pa rin naman yung manok niyan guys, lalambot pa rin yan. Ayan, takpan lang natin para kumulo at palambutin yung ating manok. Ayan, pagkalipas ng ilang minuto, binuksan ulit natin yung ating takip ng kawali at lalagyan ko na guys ng suka. Ayan, naglalagay ba ang lahat ng suka? Ako guys, naglalagay ako, konti lang nilalagay ko dyan. No? Ayoko rin naman maasim na pagkakaluto ng adobo. Isusunod ko na dyan yung paminta. Hindi ko muna guys hahaluin yung yung manok pagkalagay ng suka. Ayan, maglagay tayo ng paminta. Isusunod natin yung ating laurel. Syempre guys, alam niyo naman kung para saan yung laurel, pampabango yan ng adobo natin. O, diba? Kala mo expert talaga sa pagluluto. <laughs> Hindi naman ako guys ganun kagaling magluto, no? At least natuto na lang kasi meron na tayong anak na Syempre, pakakainin natin. Ayan. Ihaluin lang natin para magpantay yung pagkakalapat ng ating manok sa ating pagkakaluto ng adobo. At ayan na guys, pinakita ko lang sa inyo para makita nyo kung gaano ba yung itsura ng adobo natin. Ayan. Pagkatapos guys, no, pagkatapos nating pakuliin yung ating manok, isinunod ko dyan yung ating asukal. Siguro yung iba dyan naglalagay talaga ng asukal, ako o naglalagay din ako guys. Naglalagay lang ako ng sakto pero naparami yung lagay ko kaya medyo matamis yung ating adobo, pero okay lang yan, kakainin pa rin naman yan. Ayan no, maglagay lang tayo ng ating asukal guys para magpantay yung asim at yung asim, yung alat at yung tamis. Ayan. Haluin lang natin para matunaw yung asukal, no? At susunod natin, maglalagay ako dyan guys ng betchin. Ayan, alam ko naman guys yung iba dyan, hindi talaga naglalagay ng mga betchin. Pero ako guys, naglalagay ako para sumarap ng konti yung luto natin. At tinikman ko na kung sakto na yung lasa, okay na yun guys. Pagkatapos ilalagay natin yung patatas. Syempre guys, para naman no, medyo maganda naman yung itsura ng adobo natin, naglagay ako ng patatas para hindi plain. Ayan, halu-haluin lang para magpantay yung patatas sa ating manok. At sunod guys, tatakpan natin at palalambutin natin yung ating patatas. Pag okay na guys, ayan na. Syempre haluin ulit natin para ma-check natin kung umokay na ba dyan yung ating patatas. Ayan, pag okay na, takpan ulit. Syempre, ayan na guys. Ito na yung ating adobo. Ayan. Okay na yan guys. Malambot na din yung ating manok, pati yung patatas natin. Ayan, malambot na malambot na at masarap na masarap na yan guys. Sakto na sakto na yung lasa niyan. Hindi siya maalat. Yung tamis, kanina kala ko sobrang tamis. Nung tinikman ko na, medyo nag-ano yung tamis niya guys. Medyo nawala yung tamis. Kaya medyo nagsakto yung lasa ng adobo natin. At syempre, ilalagay na natin sa lagayan. Hindi ko na nga na video guys kasi gawa ng ano, tawag dito, hindi ko pala napindot yung aking cellphone. Kaya huli na yung aking nailagay dyan na yung tawag dito, nailagay ko na tuloy kung kailan patapos na yung aking paglalagay ng adobo sa lagayan. Syempre, ayusin natin guys para maganda yung presentation ng ating adobo. Ayan. At sobrang sarap niya nan guys. Naparami talaga yung patatas ko dyan. At ito na mga kaina, tapos na rin na sa wakas maluto ang ating adobong manok. And guys, and mga kaina, thank you for watching and follow for more videos. Hanggang dito na lang. Salamat!